Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Philippine Embassy in Israel na isang Pilipino ang kabilang sa 24 na bihag na pinakawalan ng militanteng Hamas sa gitna ng 4 na araw na tigil putukan. Sa inilabas na pahayag ng embahada, kinilala ang Pinoy na si Helionor Jimmy Pacheco na pinakawalan ng Hamas noong gabi ng November 24. Sa pagbabalik nito sa Israel, sinalubong ito ni Ambassador Junie Laylo Jr. at Labor Attaché Rodolfo Gabasan. Dagdag pa ng embahada na nasa maayos na kalagayan si Pacheco matapos ang 49 na araw na pagkakabihag sa kanya ng Hamas. Ngunit isinasailalim pa rin ito sa full physical at psychological examination. Noong October 7, nang kinidnap si Pacheco sa Kibbutz Nir Oz, kung saan ito inalagaan ng 80-year-old na nagngangalang Amitai Benzvi at pinaslang ng Hamas sa harapan niya. Patuloy naman ang panawagan ng embahada na palayain ang iba pang non-combatant civilians na bihag pa rin ng Hamas at walang kaugnayan sa pagitan ng dalawang puwersa. Limang matataas na kalibre ng armas ang narecover ng 50th Infantry Battalion sa engkwentro sa Communist-Terrorist Group sa Abra kamakailan. Ayon sa 5th Infantry Division, tumagal ang bakbakan laban sa mga pinaghihinalaang miyembro ng Komiteng Larangang Gerila o KLG North Abra sa Barangay Pagket Malibcong, Abra. Nasamsam sa pinangyarihan ng isang M14 rifle, tatlong M16 rifles, isang K3 light machine gun at dalawang bandoliers. Wala namang iniulat na nasaktan o nasawi sa tropa ng pamahalaan at patuloy ang hot pursuit operation sa mga NPA. Samantala, isang sibilyan ang walang awang pinatay ng pinaghihinalaang miyembro ng CTG sa Zamboanga del Norte noong Huwebes, November 23. Ayon sa 97th Infantry Battalion, nangingikil ng pagkain at iba pang mga supply ang rebeldeng grupo sa mga residente ng Purok Mangga sa Barangay Milad sa bayan ng Polanco, ngunit tumanggi ang isang nagngangalang Ricardo Quijano kaya't binaril siya ng mga ito sa ulo na agad niyang ikinasawi. Binigyang parangal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilang Scout Rangers at Battalions sa 73rd Founding Anniversary ng 1st Scout Ranger Regiment sa Camp Tecson sa Bulacan kahapon, November 25.
I wish to acknowledge and honor the awardees today for their exemplary performance of their duties. Your dedication and excellence inspires us all, gives us confidence that we have capable troops ready to defend our country.
Kasama ng Commander-in-Chief sa okasyon sina Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. at Philippine Army Chief Lieutenant General Roy Galido. Binanggit din ng Pangulo ang kanyang saloobin sa pinirmahan niyang proklamasyon na nagbibigay ng amnestiya sa ilang mga rebeldeng grupo.
The amnesty proclamations issued under Executive Order Number 47 signify significant steps towards national healing and towards peace building. Our commitment to reconciliation and unity reflected in the Amnesty Proclamation aligns directly with the Scout Ranger mission.
Dagdag pa ng Chief Executive na ang lakas ng loob, katapangan, dedikasyon, kahusayan at propesyonalismo ng Scout Rangers ang mga salik na magtutulak sa pagkakaisa tungo sa kapayapaan at kaunlaran ng bayan. Itinatag noong November 1950, ang 1st Scout Ranger Regiment ang humaharap sa mga hamong pangseguridad sa bansa, kabilang na riyan ang Zamboanga Siege noong 2013 at Battle of Marawi noong 2017. Magtutuos sa kauna-unahang pagkakataon ng UP Fighting Maroons at De La Salle Green Archers sa UAAP Season 86 Men's Basketball Finals. Sa Final Four match na ginanap sa Araneta Coliseum sa Quezon City kahapon November 25, naungusan ng Fighting Maroons ang defending champions na Ateneo Blue Eagles sa score na 57-46. Pinangunahan ni Malick Diouf ang tagumpay ng Fighting Maroons matapos makapagtala ng 12 points, 16 rebounds, 3 steals at 3 blocks. Kinagabihan, nagharap naman ng Green Archers at NU Bulldogs para sa finals ticket kung saan nanaig ang La Salle sa score na 97-73. Naging susi sa 9th straight win ng Green Archers ngayong season si Mark Nonoy na nakascore ng 20 points. Maghaharap sa best of 3 ang dalawang koponan na magsisimula sa November 29, Miyerkules. Ito na ang ikatlong magkasunod na beses na pasok sa finals ang UP, habang ito naman ang unang beses na sasabak sa championship ang DLSU mula 2017. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.